Pasintabi po, mga ka-farmers.
Nagtatae po ang mga biik, mga ka-farmers. So, ito po yung kanilang dumi. Ayan. Basang-basa po, tapos iba po yung kanilang katawan. So, dahil nagtatae po sila, tuturukan po natin ng gamot si Mama Pig. Tapos na, ngayon naman yung mga biik naman ang tuturukan natin ng gamot. So, iba po ang gamot na ituturok natin sa mga biik. Ayan, so ito po yung gamot sa mga biik, mga ka-farmers. Magkaiba po sa gamot na tinuturok po natin kay Mama Pig. So, Alamycin LA po ito. Tapos, yung dosage po ay 1 ml per 10 kilogram po, mga ka-farmers.
Alam ka naman.
Yun. So, sa may bandang hita lang po muna tayo magturok kasi maliliit pa po. 0.5 lang po yung ituturok natin kasi maliliit pa itong mga biik. Yan, dito po sa bandang palaman po, mga ka-farmers. LA po itong Alamycin, kaya hindi na po tayo magpapalo pa. So, isang beses lang po tayo magturok, okay na po siya. After 3 days, kapag hindi pa po gumaling yung ating mga biik, pwede na po nating turukan ulit. So, magpa-follow up po tayo, mga ka-farmers. Pero kapag okay naman ang mga biik natin, so wag na po. Isang beses lang, okay na. Yung tinuturok naman natin kay Mama Pig ay Bacterin po yun, mga ka-farmers. So, magkaiba po kasi yung Bacterin hindi po maganda sa biik. Hindi rin po pwede, mga ka-farmers, na yung biik lamang po ang tuturukan natin dahil sila po yung nagtatae. So, dapat tuturukan din po natin si Mama Pig kasi posible po na sa kanya po galing yung bacteria. So, kailangan tuturukan din po natin siya.
Ayun sanang araw na ito, mga ka-farmers, itong mga biik natin ay tuturukan po natin ng mycoplasma. Pero dahil nagbabasa po yung kanilang dumi, so bali gamot lang po muna yung tinuturok natin sa ngayon. So mamaya na po yung mycoplasma. Okay lang naman po kahit nadidelay po yung mycoplasma. Uunahin po natin yung gamot kasi yun po ang mas mahalaga. So magamot po natin sila kaagad.